Hey, what's up mga riders? Good morning sa ating lahat, sa mga solid nating subscriber and followers sa Facebook page natin. Maraming maraming salamat sa pagsuporta mga riders. No? Shoutout sa inyong lahat. Dito tayo ngayon sa UP Diliman. Dito tayo dadaan mga riders. Dito tayo dumadaan. Yun. Araw ng Martes ngayon mga riders. Papakita natin update dito sa UP Diliman sa araw ng Martes. Marami pa bang joggers? Marami nagja-jogging. Hiningal tayo mga riders. Ayan. Samahan niyo ako mga riders at shoutout sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta, no? Kahit paunti-unting nadadagdagan yung mga subscribers natin tsaka followers. Tiyaga-tiyaga lang tayo mga riders. Huwag tayong tumigil, no? Mga kagaya ko rin maliliit na vlogger. Yan, patuloy lang natin. Darating rin ang araw na lalago yung YouTube channel natin, no? So, nandito tayo sa UP Diliman ngayon mga riders. Sa araw ng Martes. Ito mga kaganapan mga riders, no? Araw ng Martes dito sa UP Diliman. Yan. May nagja-jogging, may mga nagbabike. Oh, may mga paisa-isang naglalakad. Ayan, may mga bikers. Ayan, no vision mga riders. No vision dito. Ayan. Araw ng Martes to mga riders, pero marami pa rin tao no nagja-jogging. So, mga karamihan dito ay mga mayaman, mga nagja-jogging mga riders, no? Dahil ayan, tingnan nyo. Ayan, mga nagbabike. Tingnan yung puno na yan. Sobrang sariwa ng hangin. Ayan. Ayan, oh. Ang sariwa ng hangin mga riders. Kaya marami nagja-jogging dito. Kasi ganito nga. Ganda ng sariwa yung hangin, no? Kahit may mga sasakyan, pero ano, tingnan nyo naman. Kayo nang humusga mga riders. Ayan, yung UP Diliman. Mga naglilinis. Mga bikers. Mga nagbabike. Tayo magbabike rin. Tapos may pinya tayo dun, no? Pinya wall. <laughs> Shout out sa inyo lahat mga riders, no? Punta na kayo dito sa UP Diliman pag halimbawa gusto nyo mag-jogging, no? Open to 24 hours. Kahit umaga ka na mag-jogging dito, <laughs> okay lang.
Kahit gabi, marami nagja-jogging dito mga riders. Hindi na uubusan ng tao. Yun, no? Ganda. Super. May mga ginagawa dyan bago sa UP Diliman. Ayan. Yan rin, oh. Yung dating nasunog na building. Inaayos. May mga kainan dyan mga riders. Hindi kayo magutom dito. Halimbawa, jogging kayo, no? So, dito na tayo mga riders pa. Punta na tayo dun sa trabaho natin. So, ito yung Palma Hall. Diyan tayo dati <laughs> nagtatrabaho mga riders. Sakal. Pagod. Ayan, oh. Ayan, yung building na ginagawa. Kal yan. Hawak ng kal. Ayan, oh. So, shout out. Wow. Mga kasama natin dati. Dito pa tayo nagtatrabaho sa UP Theater. Mga riders. Yun lang mga riders. Maraming maraming salamat. Mag-update lang tayo ng araw ng Martes sa UP Diliman. Kasi may nagtatanong sa atin kung kahit anong araw pwede mag-jogging. Pwede mga riders. No problem. Pasok na pasok kayo kahit anong oras, anong araw. Pwede kayo mag-jogging dito sa UP Diliman. Hanggang dito lang mga riders. Maraming salamat.